Galit ba ang Diyos kapag tayo ay at sumasangguni sa mga albularyo o mga espiritista?
Ang sagot ay oo. Basahin natin sa banal na kasulatan sa aklat ng Leviticus nineteen thirty-one. Huwag ninyong babalikan ang mga inaalihan ng masasamang espiritu ni ang mga mangkukulam. Huwag ninyong hanapin na magpakahawa sa kanila. Ako ang Panginoon ninyong Diyos. Maliwanag na ayaw ng Diyos kontra na tayo ay sumangguni sa mga ganitong bagay dahil sila ay sumasangguni sa mga masasamang espiritu o kay Satanas. Kapag tayo ay sumasangguni sa kanila, ipinapakita lang natin sa Diyos na wala tayong pananampalataya sa Kanya. Tandaan na, ang mga katulad nito ay ayaw ng Diyos na gawin natin kaya't lumayo tayo sa kanila kung ayaw natin mapahamak dahil mahal ka ng Diyos.
Kaya pala marami ang hindi alam ang mga bagay na ito at patuloy silang naniniwala, lalo na ngayon sa nating napapanood sa T V at Facebook at iba pa. Salamat at God bless.